So yo, what's up mga ka-idol? Nandito na naman tayo sa episode ngayong araw na ito mga ka-idol. So ang video na ito ay nung dumating ang hari sa palasyo. So ang ating tinutukoy ay si LeBron James mga ka-idol versus Detroit Pistons mga ka-idol noong two thousand seven Eastern Conference Finals. So kumbaga ito yung ititino-, itinuring na pagdating ni LeBron James hindi lang sa The Palace kundi sa buong N B A. So grabe ito mga ka-idol. So ito na din yung kumbaga bagong era ni LeBron James sa Cleveland Cavaliers mga ka-idol. So para mas lalo pa nating maintindihan mga ka-idol, panoorin natin yung, sabayan niyo kung panoorin ang video na galing sa box score. Siyempre kung napadaan lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe and i-click yung notification bell button para ma-update pa kayo sa mga bago pa nating i-upload dito sa ating YouTube channel mga ka-idol. Siyempre, isama na din yung kay box score mga ka-idol. So, humanap na ng pwesto mga ka-idol, sabayan niyo akong panoorin yung video na ating panoorin ngayon. So, bigyan lang natin na ng konting reaction mga ka-idol. So, ito yung Cavaliers versus Pis-, Detroit Pistons noong two thousand seven Eastern Finals. So, grabe ito mga ka-idol. Kumbaga, ito yung clip na mga ka-idol na Game five between LeBron James versus Detroit Pistons. So, huwag na natin papatagalin mga ka-idol. Sabayan natin ito. Let's go.
James working it down. Five seconds. Four, three. James scores.
Ito ang game winner layup ni LeBron James noong Game five sa two thousand seven Eastern Conference Finals. Isang layup na tila nakaupo sa ere sa loob ng The Palace, ang home court ng Detroit Pistons. At ang late game performance niya sa larong ito kung saan umiscore siya ng twenty-nine points sa huling thirty puntos ng Cleveland at twenty-five straight na puntos ang kumumbinsi sa marami na dumating na ang paghahari ni LeBron James sa N B A. Kung ano ang nangyari at paano, ang babalikan natin ngayon sa box score. Ang Game five ng two thousand seven Eastern Conference Finals kung saan inanunsyo ni King James ang kanyang pagdating. Hindi lang sa palasyo ng Detroit, kundi sa buong N B A. Taong two thousand seven, mayroon ng Rookie of the Year, three-time All-N B A Team, three-time All-Star at one-time All-Star Game M V P ang naka-engrave sa resume ng isang twenty-two-year-old LeBron James. Instant superstar ang status ng six foot nine small forward na ito sa kanyang mura pero decorated four-year career ng taong iyon. Pero bago niya mailipat sa susunod na pahina ang next chapter ng kanyang professional achievement, Kailangan niya munang burahin kung di man ay laktawan ang isang solid squad ng mga players na naunang sumulat ng pangalan nila sa liga. Ito ang Detroit Pistons na namamahay sa kanilang home court na kung tawagin ay The Palace sa Michigan. Madiin ang pagkakasulat nila ng kanilang pangalan sa N B A nang tuldukan nila at tapusin na ang dynasty ng Kobe Shaq duo at L A Lakers taong two thousand four. Ang lagpasan ng astig na grupo ng Pistons ay hindi madali para sa first overall pick ng two thousand three N B A Draft. In fact, sa panimulang pagsulat ng kanilang rivalry noong two thousand five two thousand six season, three wins to one loss ang kartada ng Detroit sa kanya. Noong two thousand six two thousand seven regular season naman, three to one pa rin ang latag ng Pistons kay LeBron. Nag-average lang si James ng twenty-two point eight points sa anim na beses niyang pagkabigo sa dalawang sunod na regular season. Laylay na laylay ito sa kanyang point average na twenty-nine point three points per game ng dalawang season na iyon. Sa makatwid, ang Detroit Pistons ang naglalagay ng kuwit para hindi magtuloy-tuloy ang pagsulat ni James sa kanyang legacy. Kahit na i-trade na ang malahalimaw na defender na si Ben Wallace ng Detroit, ang grupo ay binubuo pa rin noon ni na five-time All-Star at two-time All-Defensive Team member Chauncey Billups, three-time All-Star Rip Hamilton, three-time All-Star Rasheed Wallace, at four-time N B A All-Defensive Team member Tayshaun Prince. Kaya hindi nakakapagtaka na tuwing maghaharap ang Cleveland at Detroit ay mas kumukutitap ang pinagsama-samang kinang ng apat na bituin kaysa sa tala ni LeBron James. Sa two thousand six playoffs, nang unang mag-cruise ang landas nila sa postseason, yumuko si LeBron sa seven-game series. Talagang nangangagat ang depensa ng number five best defensive team at balanse ito sa kanilang opensa bilang number four best offensive team taong two thousand six. Sa pagpasok ng two thousand six two thousand seven season, tumatakbo na ang grupo sa isip ni LeBron at lalo pa silang naglikot sa gunita ni James ng tatlong beses nilang talunin ng Cleveland sa regular season. At heto ngayon, nagtagpo na naman ang number one seed sa East na Detroit versus ang number two seed ng East na Cleveland. Sa yugtong ito, noong two thousand seven Eastern Conference Finals. Isang commanding two to zero series lead ang pinaarangkada ng Detroit, kaya nagbalik sa gunita ni LeBron ang ilang beses na bangungot na inialay sa kanya ng Pistons. Naitabla naman ng Cavs ang serye nang umuwi sila sa Cleveland. Ngayon para sa Game five, babalik ang serye sa The Palace. Ito ang magiging turning point ng series. Magbubukas ba ng pinto para sa unang conference championship ng Cleveland? O ang magiging pangatlo ng Detroit sa apat na season? It turned out, ito pala ang magiging isa sa mga defining moment ng career ni LeBron.
Napanatili ng Cleveland sa striking distance ang kanilang team hanggang sa first three and a half quarters. Si LeBron ay nasa kanyang normal na sarili na umi-score kapag kailangan at nagdi-distribute ng bola sa kanyang mga teammates. Midway ng fourth quarter, parang switch ng ilaw na sinindihan ni LeBron ang kanyang kinang. Isang seventeen-foot jumper na nagbigay ng eighty-one to seventy-eight lead para sa Cavs. Sa huling seventeen minutes and forty-eight seconds, si LeBron ang nag-iisang Cavalier na nakagawa ng field goal. Na-stand ang crowd sa The Palace para silang nananaginip sa makalaglag pangang performance ni LeBron. Dumating na ang kanilang kinakatakutan, ang moment na mag-aanunsyo sa pagdating ng isang Akron, Ohio native na tinatawag na King James, na nagpabuntong hininga sa mahigit twenty-two thousand na crowd. With forty seconds remaining sa fourth quarter, lamang ng gahiblang buhok ang Detroit, eighty-eight eighty-seven. Dito gumamit si James ng bahagyang hesitation, between the legs dribble at isang crossover para rumagasa sa isang thunderous dunk na walang puwersa kahit na sinong Detroit superstar ang makakapigil. Si Tayshaun Prince nga na all-defensive team member at sumikat dahil sa kanyang depensa ay tumabi na lang para hindi masagasaan ng parang rumaragasang tren kaysa mapasama sa poster ng E S P N na pag-uusapan ng mahabang panahon. Pero sa loob ng The Palace, may paniniwala na no one man could beat the Pistons. Sila ang equivalent ng San Antonio Spurs sa Eastern Conference pagdating sa willingness na maglaro ng team basketball. Dito ibinuslo ni Chauncey Billups ang isang three-point shot para muling ibigay sa Pistons ang lamang ninety-one eighty-nine. Pero bago pa man sila malunod ng kanilang paniniwala na no one-man explosion ang makakatalo sa kanila, isa na namang dunk ang pinakawalan ni LeBron na nagpuwersa sa overtime. Umabot sa double overtime ang intense na laban na ito. Nantabla na ang laro sa huling one minute and fifteen seconds ng second overtime, hawak ni James ang bola. Sumugod si LeBron towards the rim, tinahi ang impending double team at umupo sa ere para sa kanyang game-winning layup.
Bukod sa nag-iisang free throw ni Drew Gooden, si L B J lang ang umiscore sa lahat ng twenty-nine points ng huling thirty puntos ng Cleveland at ang nag-iisang Cavalier para sa last twenty-five points ng koponan. Palitan sina Billups, Tayshaun Prince, Rip Hamilton sa pagbabantay kay James. Double team pero walang solusyon. Nagtapos si LeBron with forty-eight points, nine rebounds, seven assists at two steals. Ito ang defining moment sa pagdating ni King James. Kahit na natalo sila sa Spurs sa championship, walang pagdududa maging sa mga media reporters na noong larong iyon sa Game five, The King has arrived. Nang muling magtagpo ang kanilang landas noong two thousand nine playoffs sa first round, alam na ni LeBron ang solusyon sa Detroit. four zero ang naging serye at wala nang nakitang lunas ang Pistons kay James hanggang sa tuluyan nang nalusaw ang core group ng dating two thousand four N B A champions. Kung paanong ang Detroit Pistons ang naging roadblock ni Michael Jordan bago dumating ang kanyang time sa N B A, Detroit Pistons din ang kailangan pagdaanan ni LeBron James bago mahubog ang kanyang status bilang King James. Pero nang matuldukan niya ito sa Game five na iyon ng Pistons, dumating na ang panahon para simulan naman niya ang pagsasatitik ng kanyang legacy na hindi pa rin natatapos ang pagsulat hanggang sa ngayon. To wrap up ay
So yun mga grabe ito mga ka-idol, no? Sana nag-enjoy kayo sa video natin ngayon. Ito, kumbaga ito yung dito nakilala si LeBron bilang isang ha liga. So kumbaga ito yung sa Eastern Conference Finals mga ka-idol. Kumbaga ito yung mortal na kalaban ni LeBron James sa Detroit Cavs versus Detroit. So grabe, dalawang beses pala sila nag naglaban sa Conference Finals mga ka-idol. So sana nagustuhan niyo yung video natin ngayon mga ka-idol. Mag-iwan naman ng like and subscribe, i-click yung notification bell button para ma-update pa kayo sa mga bago pa nating i-upload. Siyempre, thank you. Maraming salamat.